Nagpamahagi ng serbisyong medikal ang DOH ngayong Brigada Eskwela upang ihanda ang kalusugan ng mga mag-aaral, guro at iba pang school personnel bago magbukas ang klase. Alinsunod ito sa pagpapatibay ng layunin ni Pangulong Bongbong Marcos na maging lugar din ang mga paaralan sa pagpapanatili ng malusog na pamumuhay ng mga kabataan at ng mga nangangasiwa nito.
Sila ang mga schools na nagtagumpay na itinaguyod ang kalusugan sa kanilang mga mag-aaral, mga guro at mga pang-school personnel sa pamamagitan ng pagtataguyod ng sarili nilang mga pulisiya para sa kalusugan, maayos na mga facilities at mga magandang ugnayan sa komunidad at access ng health services.
Pinangunahan ni Secretary Ted Herbosa ang pagbibigay ng serbisyong kalusugan sa Brigada Eskwela Kick-Off sa Bacacay East Central School sa Albay, Bicol. Kaisa aniya ng DepEd ang DOH upang tiyakin ang kalusugan at kahandaan ng bawat paaralan, guro at estudyante sa pagbubukas ng klase ngayong taon. Hinandugan ng kagamitang pangkalusugan at serbisyong medikal ang kinilalang 83 natatanging paaralan na kampeon ng kalusugan sa buong bansa. Nakatanggap sila ng Bawat Bata Malusog packages na naglalaman ng mga gamit tulad ng blood pressure monitor, timbangan, first aid kits at iba pang gamit sa kani-kanilang school clinics. Mayroon ding teachers self-care kits at exercise and sports kit para sa kinilalang last mile schools at karagdagang disaster readiness kit bilang paghahanda sa anumang sakuna. Ako po ang inyong kaibigan Clarissa de Guzman para sa Balitang Unang Sigaw.